Ito po, ito yung pinagdidiinan ni Harry Roque na sana daw ito ay maging or i-formalize natin si Marcos Junior ang kanyang stand sa pagpasok ng I C C inve- investigators dito sa atin. I-formalize, ibig sabihin, siguro i-, um, dokumento na sa black and white dapat para kahit papano nga naman may, may matibay na panghahawakan etong sina Bato de la Rosa, sina Duterte siyempre at ang iba pang akusado. Okay, wala pa rin naman pagbabago dahil ang sabi nga natin si Marcos Junior, wala daw jurisdiction nga ang I C C dito sa atin. Pero meron siyang pahayag na kuno as individual or as private persons, ang mga investigators ay pwedeng pumasok dito sa atin. Meron din tayong nabasa na um, kahit hindi naman makipag-cooperate ang, ang I C C or ang Pilipinas sa I C C, ang gobyerno ni Marcos Junior or administrasyon ni Marcos Junior sa I C C, pwede pa rin ipatupad yung pag-aresto nga kay Duterte dahil sa Interpol. Anyway, yun daw yun. Sabi ni Marcos Junior, eto pa rin yung kanyang stand, they could not act upon it in the Philippines. Hindi daw pwedeng isakatuparan. Yun. Baka maniwala dyan si Bato. Baka maniwala dyan si Harry Roque. <laughs> Di ba? President Marcos Junior remains firm on his stand that his government will not cooperate with the International Criminal Court as they have no jurisdiction in the Philippines. So yun. Hindi naman daw ito about the overwhelming evidence. It's about the jurisdiction of the I C C in the Philippines. At sa tingin ko, hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng marami sa atin na kuno, Supreme Court na rin ang nagsalita na may jurisdiction pa rin ang I C C doon sa particular case na ito, laban nga kay Digong at ng iba pa, na may kinalaman sa Peking War on Drugs. Oo, hindi na tayo miyembro, pero siguro yun ang pwedeng panghawakan ng mga nagsampa ng kaso. Ulitin natin, overwhelming, the evidence is enough, more than enough daw para nga maglabas ng warrant of arrest laban kay Duterte. Yun! They could produce as much evidence as they want, but they could not act upon it in the Philippines. That is the point. Hindi, hindi daw pwedeng isakatuparan dito yung paglabas ng warrant of arrest at pag-aresto kay Digong. Sa puntong ito, siguro, siguro kahit papano nagiging neutral pa rin etong si, si, um, si Marcos Junior Ayaw pa rin or naiisip niya siguro na uh, nakaupo siya dyan ngayon dahil na rin sa mga, sa mga diehard na taga-suporta siyempre ni Duterte. Nakikita natin na um, binibilog pa rin ang, ang ulo ng publiko ng dalawang ito. Kaya kung sino man ang dapat nating paniwalaan, nako, wala sana sa isa sa kanila. Good luck!